Yeah.
Hello, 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 hello! Welcome back to our vlog. And for today's video, guys, mga Dezanatics ko dyan, ayan, we're here na naman po sa aming farm at farm update po tayo ngayon for today's vlog. Ayan, guys, so nandito po ang aking mga magulang sa farm at ayan, guys, sila po ay nagtatanim at naglilinis po ng mga farm. Ay, farm, mga damo. Ayan, guys, nakikita nyo yung mga maliliit dyan na mga tanim. Yan po ang mga pinananim nila. May gulay, may mga fruits tree. Ayan. So, iba't ibang klase po nandiyan. Halo-halo na lang siya at mix na siya. So, ayan guys.
Ito.
Dito ay pinapakita ni tatay ang rambutan. Ayan. So, that's it.
Rambutan, di ba? Rambutan.
Okay na okay na siya. Tumutubo na siya. Papalakihin na lang. So, ayan yung rambutan, guys, ha. So, tinanim nila mother niyan at ni father. So, kahit saan na lang sila naglagay ng mga <laughs> fruit trees. Ayan. So, nakikita nyo, guys, medyo marami na rin silang mga tinanim dyan. At ang iba pong mga space na lugar dyan na lupa ay medyo madamo pa. So, ayan yung niyog. Tapos, ano pa ang meron dyan? Ayan guys, masukal pa yan doon. Kailangan pang linisan dyan para mataminan uli ng panibagong mga tanim, guys. Ayan, so kailangan yan linisin uli. Ay, si Mother nag-aakyat. Diyos ko, si Mother, di ba? Ang lakas-lakas ni Mother umakyat. So, ayan guys, ang aking mga magulang, sila po ang nag-aalaga ngayon sa bukid. <laughs> At sila din po ang nagtatanim. So, ayan guys, kahit matatanda na ang aking mga magulang, so, kayod pa rin sila sa pagtatanim. So, ayan si Mother, may dala-dala ng plastic. Ayan, itatanim din niya yan, guys. Fruit tree siguro din yan na itatanim ni Mother dyan na naman. So, ayan guys. Pasilip ko sa inyo ang aming farm update na talagang pinagtutuusan pansin ng aking mga magulang kahit matatanda na, <laughs> nagpa-farm pa rin. Kasi siyempre guys, wala na silang gagawin kaya magpa-farm-farm na lang sila. Ang Kanilang dapat gawin ay mag-ingat lang kasi maburol ang lupa, hindi siya patag, guys. So, kailangan nilang magdahan-dahan sa pag-ano, paglakad, lalo na pag madulas at basa ang lupa. At napakadelikado, guys. Ayan, nakikita nyo, guys. O, di ba? Napakaburol po niyan, guys. Pag nadulas ka, bagsak ka doon sa pinakababa. <laughs> Kaya si Father gusto niya niyang bumaba. Ayan. So, bababa na silang dalawang mag-asawa. Ayan, ang aking mga magulang. So, bababa na sila. Ayan pala yung dwarf. Coconut dwarf, guys. Malaki na siya. Di ba? Yung tinanim ni Father na aking coconut dwarf. So, ayan guys, masukal pa yung iba. Kailangan pang linisan. So, malawak-lawak na rin guys ang nalinisan nila dyan. Para pag-isipan pa uli sa susunod na kung anong itatanim. O, di ba? Ganyan lang po guys ang pagpa-farm. Wala pa sa plano, pero at least nakikinabangan na naman ng aking mga magulang dahil nakapagkuha na sila dyan ng kanilang tinanim noong una na mais. Sumunod ay munggo. Ayan, susunod na naman ay mga balanghoy. So, ayan guys. So, di ba? Ang sabi nga nila guys, pag may tinanim, may aanihin. So, ayan, may naaani na po ang aking mga magulang dyan. So, pagpaplanuhan na lang uli. Gaya ng sinabi ko, pagpaplanuhan na lang uli ang susunod na itatanim dyan. So, ayan guys, may mga ano sila. Ayan yung gawani ata yan guys. For sure. Hindi ko alam, basta yun na yun. So, ayan guys, iba't ibang mga pananim lang po dyan. Halo-halo na lang siya. Wala nang ano, kanya-kanya. Ayan, may pinya. Tapos mayroong, ayan, mga gaway, mga gaway. Ayan, marami din mga gaway. Tapos dito sa side, mga balanghoy, guys. Ayan. Yan yung mga balanghoy hanggang doon sa dulo. Ayan, tapos may pinya rin siya dyan, guys. Tapos may sibuyas. Halo-halo na lang po ang pagtanim nila mother kasi hindi pa siya talagang organized. So, ayan po din yung isang coconut dwarf. Ayan.
Coconut dwarf.
Yung coconut dwarf. At least, guys, meron na siyang halaman. Ay, mayabong na yung kanilang balanghoy, guys. Di ba? Kikita niyo? So, paglaki-laki niya, nang lumaki, nang lumaki, marami na rin niyang mga ano, bunga sa ilalim ng lupa. O, di ba? Mayroon nang aanihin na naman na panibago. So, ayan, guys. So, doon may mga pinya. Ayan. Ito ay lansones ata, guys, o rambutan. Hindi ko lang sure kung anong klase ng ano dyan. Dito naman, guys, ay tambayan. Ayan. Tapos ito yung malaking puno, guys. Ito naman ay luya, guys. Ayan, yung luya ni Mother. At guys, ang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, guys, mag-subscribe na kayo. Libre lang po. Libre lang po manood pag may internet kayo, guys. Walang kahirap-hirap. Ay, si Father nandoon. Oh.
Nag-aano, nagtatanggal ng mga damo-damo, guys. At yan lang po ang aking farm update for today's vlog, guys. Ayan, konting pasilip at sa susunod na naman uli, guys, na aking farm update para sa inyo, mga Desanatics ko dyan. Mag-iingat kayo lagi dyan, mga Desanatics, at salamat sa walang sawang pagsusubaybay at panonood ng aking mini vlog at live streaming. Thank you so much. I love you guys. Bye.